At ngayong araw nga, isusunduin ko yung aking anak dahil tanghali na at saka malapit na rin sila maglabasan. Kaya pumunta na ako dito sa school para waiting na lang ako sa kanya dito sa labas dahil ang layo rin kasi ng school niya pag binabiyahe ko. Bali, ito nga pala yung school ng anak ko. Dito siya nag-aaral sa Southville 3A. Southville 3A po ito. Tinatawag nilang Tondo dito sa likod ng Southville. Although hindi pa tapos, pero nakapasok na rin naman yung mga kabataan dito sa school. Susunod nga, ita-transfer ko na yung anak ko dun sa Adelina sa amin kasi yung pamasahe niya eh. Sayang din, baon niya na sana tapos ipapamasahe niya pa, sayang lang, di ba? Okay din naman dito mag-aral. Ang problema, malayo lang talaga. Pero marami din tao dito, tsaka simple lang ang mga tao dito. Hindi naman sila kupal na katulad ko. Joke lang yun. Ang totoo, hindi naman talaga ako kupal. Mabait naman talaga ako sa personal. Subukan niyo akong personal nang makupal ko kayo. <laughs> Bali, pagpunta ko nga pala dito, marami nakalatag na mga paninda. Parang galing to sa Puregold. Siguro, pumunta sila dito para itinda tong mga to. Gawa ng buy one take one to eh. Parang sale siguro sila ngayon. Tama ba? Oo, sige. Basta yun na yun. Huwag na natin pag-ano niya, putay na yan. At ngayon, pauwi na kami. Nasundo ko na ang aking anak. Siya nag-video sa akin ngayon. Kaya nga yung video napakalikot. Hindi alam kung saan papunta. Pero okay lang yun. At least binidyoan niya ako. Ang totoo, ayaw niya magpa-video. Kaya ang ginawa ko, sabi ko, "Videoan mo na lang ako, anak." Ganun na lang ginawa ko sa kanya. <laughs> Okay, bali dito na nagtatapos ang aking video. Thank you for watching, mga kuya. Bali, follow niyo na lang po ako. Salamat po. Thank you for watching.